at minyong nagit. Nakapili <laughs> ang sa ang atong gagya, mga kalipay, mga kasakit, o mga pagsulay. Pero, ang mataglakang pili mo, kay kini nagtutulkan ako, madulong nito. Ang mataghigay mo, nagdala ka nato, din. Apat sa mong kasintasi na kiniingahin kayo ang itagana para ka na. Salamat sa iyong pasensya sa panahon ng lisod ko sa Salamat sa iyong pagsabot sa panahon ng lisod ko ay umawin. O salamat sa iyong pagpapilit bisan sa mga panahon masayon unta ang pagbiyan. Tungod ni anak, nagtintong ko karo nga mas mipon pa ni akong kasing-kasing pagto na ikaw yun ang akong gusto mong kuyugan ang ibig sa kanaturan. Mabot mo ng mga alaw ng puyong ko abay diligat ka ang yun akong mong Magpapiling ko dili lang sa kalipay kundi sa mga kasakit o kalisong. Magkuyong tangguha kamot sa kamot, uban sa gugma sa gina. Sa matagal lang ng mga pili kong kita, balik-balik. Ikaw ang akong ipili, ikaw ang akong kinamlan, maong ko ang tanan dihat mo. Apil ang imong mga kahadlo, plus kung imong mga dahil. I promise sa atubangan uh, sa Ginoo na ikaw ba ang akong kumama. Musaad ko

nagsaad ko, nagsaad ko na si Kristo, yun, mawang ato, yung mawang sa atong kaminyon. Inaot nga, ang atong kaminyon, magmahimong pagpamatuod sa iyang himaya. Usaka refleksyon sa iyang walay katapusang Mahimong suga sa paglaong ng paglaong sa mga tao na nagtanaw ka nato. Ikaw ako, ang sa kahantunan tangduha ang tuntasan ng tapusan, kahigumatika, laum, tibuok walay katapusan. lakpak okay, okay. Yeah, lakpak